So ayun guys, what's up, and good morning, and yun, so ngayon vlog na ito is mayroon po akong bad news na gusto nyo ito malaman na hindi ako makapag, una is hindi na ako makapag live ng more than 3 hours at sa ngayon is lilimitahan ko na rin mag-upload ng mga videos. Is yun na nga is nagka-problema po tayo sa ating pang-araw-araw na promo. Tapos yung promo na talagang ginagamit ko talaga is yung pinakatipid na part. Yun, so share ko lang na ang ginagamit ko na promo is dito. Yun, kay makikita naman na sobrang tipid talaga, pero yung pinakatipid talaga yung promo na ginagamit ko pang araw-araw, yun pa nawala. So wala na, para akong nawala sa ere na kailan pa yun mababalik yung promo na yun. So pag-check ko lang sa phone ko na may plano ko naman i-register kasi wala akong pang-internet dito, at tamang-tama, great timing, walang internet. Grabe. So <sighs> karon ngayon is wala kami internet dito sa bahay, wala, as in wala talaga. Na sana at sana naman is babalik na at babalik na babalik din yung promo yun. Hopefully. Ay. So yun, I hope nga naiintindihan nyo naman na hindi na tayo maka-live. So around 30 minutes lang yung live natin or nagdepende lang eh, kasi yun na nga yung promo. Yun ang pinag-a-adjustan ko ng data allocation. So yun, sakit. Wala na yung promo na ginagamit ko na palagi akong active sa YouTube, palaging active sa lahat ng mga bagay na nakita sa internet. Yun, so wala na, bura. Parang na-black out ako sa nakita ko na wala ng promo.
So, hanap na naman ng panibagong connection. Problema lang is sobrang mahal. Sobrang mahal guys, sobra. Mayroon namang unlimited pero nasa 500 ba yun? Yun, so okay man, pero ang problema is wala pa akong income. Especially right now, wala. Nakatingga lang tayo sa bahay pero wala tayong trabaho. Pero ito is just for my bakasyon lang ito. Kay hindi ako nakatikim ng bakasyon over 3 years na na nasa eskwelahan, araw-araw, punta, balik, parang at least babawi din aking yung mga happenings ko noon na may bakasyon, pero ngayon sobra. Pero salamat naman is mayroon namang nakabakasyon naman ako, pero matapos ko tong bakasyon na ito is yun, so parang wala na akong time mag-live sa YouTube. So ang plano is mayroon naman akong CCTV doon na naka-install, so yan na lang ang aking i-play in the background. Makita nyo naman sa mga previous live ko, yun, naka-CCTV na po yun for more than 24 hours. Kaya pa yan mga 24/7 kung pwede lang. Pero mayroon time din na kailangan din natin siya ipahinga. Karon naghanap ako ng pinaka the best na internet promo sa murang halaga. Yun na nga is wala na. I hope sana yung promo na palagi kong rinire-register, hopefully babalik yan mga 1 week, 2 weeks. Wag lang yung 1 year. <laughs> Hindi ko kaya eh. <laughs> Kasanayan ko na yung ginagamit ko na promo eh. Makikita nyo na palagi na ako active sa YouTube para lang makabawi ng watch hours. Eh ngayon wala na. Eh mayroon naman akong neighbor dito. Problema is hindi magpa-connect sa kanilang wifi. Handa, mga madadamot. Mga madadamot, ang damot nila.
Ay. Yun ang pinakamahirap na part as a content creator. Simple lang yung content ko pero yun na nga, internet pa lang wala na, wala na. Tapos hindi ko pa alam kung saan ako maghanap ng unlimited sa murang halaga. <clears throat> Tapos hindi naman tayo makakonect sa ating neighbor natin kasi magpa-connect tanggi ka agad. So ibig sabihin hindi nila gusto. Nga part naman ako sa pamilyang ito pero sa kanila hindi nila. Okay na lang, sige, fine. So okay pod kay mas okay tong wala ko'y pamilya nga mga silingan ako dira. Di na ko gusto. Di na ko gusto guys sa tinud-anay. Ultimo lang wifi lang, makakonect lang, mag-access man pud kog YouTube, Facebook, ang mga casual nga application pero sa ila dili. Mao ra akong tanging paraan. Og diyan ako nasisiyahan sa pag-watch ng YouTube or mga social media na dinadalawan ko pero ngayon is wala na. Naglaho na ang mundo, parang bula. Wala, hindi ko alam kung saan ako makahanap ng murang internet nito. Mayroon naman piso wifi pero ang problema is sobrang layo. Okay na yung piso wifi. Good for 1 month. Bayad lang ko mga 100 yata yun or 200 kapin, 250, basta mga ganyan. Pero yung internet speed is yun. So parang hindi ko gets. <laughs> Yung internet speed is nasa 2 Mbps lang. Much better na mga 25 to 28 sana. Pero problema lang is 2 Mbps, wala na. Wala na na yan. Hindi na yan maka live. Maka live ma'am, pero yun na nga, yung quality is parang hindi na siya good for live streaming yung 2 Mbps. As much as possible, mas very good pa yung 20 Mbps kay mas malinaw pa. Mayroon pang HD.
Yun guys, so tulungan nyo naman ako guys. So I hope sana na itong problema na ito na kinakaharap ko, sobrang worst talaga. Hindi na ako maka live. Yun lang, hindi na ako makapag-support. Kasi dito sa amin, nakasalalay lang ang aming internet ito via wireless 4G lang. Prepaid modem or wifi modem, basta ganyan. Wala naman kaming magplano mag-install ng mga PLDT or ano ba dyan, mga fiber type. Pero yun na, sobrang mahal. Much better lang yung kung may ganyan, kung may trabaho, pero wala. Wala. Useless lang na. Useless lang yung fiber fiber. Mas okay pa yung prepaid SIM lang. Okay na. Masaya na ako. Sana, I hope sana na mayroon kayong mapupulot dito kahit wala lang. <laughs> Hindi na, wala naman kayong mapupulot dito. Puro lang ito mga sat-sat, puro lang verbal style. Yung karanasan ko lang, experience ko lang, share ko lang din. Yun, so. Pero expected lang din na mag-live ako if anytime mag-live. Pero yun na nga, as much as possible na just for only 30 minutes lang. Kay we're adjusting the balance, the allocation of data, especially the data allocation. Okay. Yun, so data allocation lang yung hinahanap ko at yung sobrang murang promo. <clears throat> Yun lang, parang okay na yun. Sige, bye-bye na. Louie Vlogging. Kahit sobrang hirap makahanap ng internet, kakayanin lang din. So, yun, laban lang Louie Cris. Louie Vlogging. Sign off.